Good evening mga kabakers. Luto naman tayo donut. Oh, yan ang mga kabakers. Yan ang pilipit at eh, donut na mimilipit na tinapay. Ang tinapay na namimilipit sa sobrang sakit. Ayan. Okay, good evening sa inyo dyan mga kabakers. Donut tayo ngayon. Ayan, hango na tayo. Ayan. <clears throat> Tapos lagay na naman tayo mga kabakers. Yan lang ang trabaho natin ngayon. Puro tinapay lang ang nakikita nyo dito sa aking mga content mga kabakers. Ayan. Ayan na siya. Ang lalaki na. Sobrang laki na mga kabakers. Naalsahan na ako kasi marami pa akong ginawa. Kaya hindi ko agad siya na isalang. Ayan o. Sikip na siya sa kawali. Oh. Yan. Dahil sagsagan ang gawa ko kanina mga kabakers. Hindi ko agad isalang at yung kasama ko ay may nakasalang din sa loob ng oven. Kaya yan. Ganito siya. Ang lalaki no. Bilog na bilog. Oh, mga kabakers. Yan. Bilog. Ay, natanggal sa pagkabilog. Okay. Yun lang mga kabakers.